Hello guys, welcome to another video. Ano ngayon, di ba Valentine's? Wala akong <laughs> pambili, gumawa na lang ako. Ayan, oh, simple lang. Bibigay ko sa aking asawa mamaya pag uwi kasi umalis. Yan, okay na. Meron kasi ako dito mga material. Ayan. Ito, nabuo ko na. Happy Valentine's. Happy Valentine's po sa lahat. Around the world, Happy Valentine's. Gagawin pa ako mamayang flower. Flower nga ba? O yung heart na lang. Tapos bibili na lang akong chocolate mamaya. Natapos ko na yung ginawa ko ito. Simple lang. Ay. Ito ginawa ko maliit. Come here, Johan. Tapos ibibigay daw niya sa papa niya. Ito blue sa papa niya, ito sa mama niya, pink. Halika dito, Johan. Ba't ganun malabo? Oh. Kanino mo ito ibibigay? Uy, mapasok ka ha. Kanino mo ito ibibigay?
Baby.
Louder your voice. Give. Kanino?
Baby guy.
Bibigay kanino? Bibigay.
Mama Star.
Mama Sangan?
Papa Star.
Kita mo to dito. You give this one to Mama Sangan, Papa Star?
Okay.
Yes, okay. Johan, I finished the ano, flower. You give it to Mama and Papa. Kay kukunin yung sa akin. <laughs> Para chinilas.
Colonel, uh,
Sa inyo, sir, at sa inyo po mga taga-subaybay dito po sa inyong programa po.
Aha!
Magandang hapon na sa lahat.
okay.
Doble pagkatrabaho.
Kita na. Kita na mo. Chef Curry number twenty. Okay, Tay.
Tay? Tay? Tay! Tay? Ano? Hi ka tay. Sabi man ko, sila.
Uh,
<laughs>
Huwag kang butak.
Talaga na ano eh, di buna, binuna ka.
Mauubo ko!
Sa nagbigay. Thank you, thank you, thank you. Happy Valentine's. Happy Valentine's.
Happy Valentine's Day pa. Thank you, thank you, thank you.
Yeah.
Tan!
Adi pa. Adi pa. For you.
Happy Valentine's pa. Okay. Ay, ma. Happy Valentine's.
Happy Valentine's Day, Mama. Oh, thank you.
Mm, sige.
Yee.
Hi po. Thank you so much po, adding the flower, Tita Liket. Happy Valentine's Day po. Thank you po.
Ayan. Hmm. Ito pa, bigay ng anak ko. Ayan kay papa niya. Ito. Ayan. May laman din yan. Ito. Salamat sa nagbigay. Thank you.